Hello everyone! For today's video, ayan. Nag-ano ako, nag-half bath ako kasi nga, oh, di ba ang itim ko na. Nagdagat kami kanina. Tapos, hindi nakapagbanlaw doon ng maayos. Naligo lang ako, nag-shampoo naman ako doon. Kaso nga lang, walang ano, hindi maayos yung pagkabanlaw. Kasi nga, ano, nagmamadali kasi yung alaga ko, umiyak. So, kailangan magmadali. So, hindi masyadong maayos ang pagbanlaw ko doon kasi nga, yung alaga ko, umiiyak na siya. Marami tayong ano, marami tayong ugat-ugat sa paa at saka pasa. Ganito kasi ako pag ano, pag malapit na ang regla, nagkakapasa-pasa. Sobrang init kanina doon, grabe. Ilang beses ako naglagay ng sunblock ko. Muntik na, malapit na maubos yung ano ko, sunblock ko. Dahil maya-maya naglalagay ako ng sunblock. So, ayan. So, ngayon pala, yung taong mapanglait, o, di ba? Shout out sa taong mapanglait. Nanglalait ng kapwa. Kasi nga maganda siya. So, nanglalait na lang. So, hindi po yun ano, hindi po sukatan sa ganda. Kung hindi sukatan sa ugali. Yung ugali. Kasi pag mabait kang tao, maraming magsasabi sa'yo na, maraming magpupuriin ka ng mga tao na sasabi, "Hala, mabait kaya yun," ganun, ganun, di ba? So, huwag masyadong mapanglait sa kapwa, ha. Yung anuhin natin, yung atupagin natin yung sarili natin. Huwag yung buhay ng ibang tao. At saka lalo na po yung nagsasabi na walang silbi ang content ko. Huwag niyo kasing panoorin ang content ko. Ganun lang naman. Kasi hindi ko naman kayo pinipilit na panoorin niyo yung content ko, di ba? Wala akong sinabi doon na panoorin niyo yung content ko kung wala naman talagang silbi. Kasi sinasabi ko naman talaga yan sa ano ko, sa content ko na kahit walang kwenta yung video ko, pinapanood niyo pa rin. Kaya nagti-thank you, nagpapasalamat ako sa inyo. Di ba? So, ayan guys, thank you for watching.